Hello Starkada, this is M1 Star DannyTV. Ayan, ngayon nandito po tayo sa may Barangay Carael, Dagupan City, kung saan dito po tayo bumoto. Ayan, dito po tayo bumoto dahil siyempre dito ako nag-aral simula kinder, elementary hanggang high school.
Oh my God! Wow!
Dito tayo graduate. At ngayon ay malaking improvement na rin itong Barangay Carael at ang high school ay meron ng building, no? May second floor na yung mga kwarto dito, ayan. And then siyempre meron na rin dito waiting shade sa gilid ng basketball court.
Paano masabi?
So mga karamihan dito ay halos bumuboto na rin yung mga kabarangay natin. Ayan. So ikot lang tayo para makita naman natin yung mga tao dito na Sir. Andun sila, andun. Ayan. So dumaan yung aking isang batchmate. So ayan, meron tayong upuan dito. Nakaupo tayo. <laughs> Yun na ang upuan nila. Habang naghihintay po tayo sa ating mga naging kaklase dito, mamaya ay meron kaming picture taking, no, sa aming mga magkaklase.
Di totoo yan.
Kita niyo po guys. Yan o, oh, ganon. Yan. Di ba? So, yan ang kaganapan dito sa Barangay Carael, sa Dabot Barangay and SK 2023. Sana mapayapa ang eleksyon ng mga barangay sa buong Pilipinas. Shout out sa mga starkada natin dyan, no?
Sa mga taga Sibmore Del Monte, Sibmore Anonas, Broadway, and Araneta. Ayan. Shout out din sa mga tumatakbo na kapitan dito. Si Kapitan Ventura, Kapitana Velasquez, Kapitan Operanya, and Kapitan Villamor. Ayan. Kapitana Villamor. So congratulations and good luck sa lahat po ng mananalo, mga kagawad at SK ay sana'y maging maayos ang eleksyon ito. At after po ng eleksyon ay sana'y peaceful lahat at back to normal. Kung meron man kayong naging sama ng loob ay santabi na yan para sa ikakaunlad ng barangay. Ayan, magkaisa po para sa ikakaunlad ng barangay. Huwag po nating pairalin ang ating init ng ulo. Ayan. Maging peaceful sana ang eleksyon na to sa buong Pilipinas. And thank you so much and God bless all. Ayan.